Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang aking Ranger Build Week 13 update dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so another week, another build update na naman. And very minimal lang yung changes natin this week since medyo mabagal na nga yung galawan in-game. Wala pa kasi yung mga bagong updates. Also, nalulong din kasi ako sa pagre-refine. So, wag na natin patagalin pa. Simulan natin sa skills. Okay, so thank you sa mga nag-mention nito mga bro. I-reset ulit natin yung skills natin sa PvE. 500k Zenny lang naman yon. Dahil nga gumagamit na tayo ng Warg Strike, eh merong paraan para maging times 2 yung damage ng bleed niya. At yun ay ang level 10 Tooth of Warg. So para hindi na kayo mag-isip kung anong skills ang babawasan ng level, eh ipapakita ko na lang sa inyo yung mga skills ko. Ito sa Archer, ito sa Hunter, ito sa Sniper, and ito naman sa Ranger. By the way, yung bleed nga pala ng Warg Strike ay gumagana lang sa Field MVPs, Constellation, and Space of Time. Pero kahit sa Field MVPs eh may mga hindi pa rin tinatablan ng bleed. I think mga Demon Race ata yung di tinatablan, di ko lang sure. Next is gears. Okay, so finally, na-tear up and naslatan ko na yung undershirt and rune boots ko. Kaso sadly, ang bababa ng refine nila. Ngayon, wag niyo akong gagayahin pero ginigigil ko siyang paluin. Nakarami na rin akong Zenny and currently, basag sila pareho. Dapat hinintuan ko na to nung plus 8 na yung rune boots eh. Yung enchants nila, malas pa din talaga. Hindi pa din ako nakakakuha ng PDI or crit damage. Kaya pansamantala eh high value attack and decent defensive stats muna yung gamit ko. Pero ang mahalaga eh pwede ko na silang i-equip. Ready na ako sa paglabas ng star equipment. Pero for now, pipilitin ko talaga silang i-refine. And yung goal ko dyan eh plus 12 sa rune boots para sa bigay niyang extrang 2% attack and plus 15 naman sa undershirt para sa plus 10% crit damage na bigay niya. Next is Sakray. Okay, so dahil nga undershirt na yung gamit natin sa cloak, eh maghahabol na tayo ng flea. So papalitan natin yung stats sa second line ng Sakray natin into flea. Yung sa weapon lang to and accessories. Plus 15 yan kada isa, which is sulit na. Eh bakit ba natin kailangan yung flea? Yun ay dahil yung effect ng undershirt eh kada 10 flea equates to 1 attack. With that said, eh syempre i-goal din natin yung flea stat sa enchants. Para bukod sa high flea tayo, eh high attack na din. Also, consistently natin papalevelin yung mga sakray natin para makuha natin yung sure stats. And currently nga, eh almost level 20 and above na lahat ng akin. May isa na akong level 30 and malas yung stat na nakuha ko. Pero hindi ko muna siya i-reroll. Saka na pag level 30 na din lahat ng sakray ko. And lastly is card crafting.
Okay, so nabanggit ko last week na kapag nagka-Zenny ako, magka-craft ako ng cards para sa unlock and deposit stats nila. And eto yung mga target ko dyan. Sting Star card para sa 12 attack and 2% crit damage. Lunatic Star card para sa 2% damage dealt and 2% damage reduction to players. Mobile Assistance card para sa plus 12 attack. Perfect Dance card para sa plus 12 attack at 1% def and MDef. Kukri card para sa 1 AG. Black Witch Star card para sa plus 8 attack and 1 AG. Multiplication card para sa plus 6 attack. Airwave card para sa plus 8 attack. Marionette Star card para sa plus 8 attack. Orc Zombie Star card para sa plus 8 attack. Horong Star card para sa plus 8 attack. And Gale Speed card para sa 4.5 attack. At kapag naubos ko na yung mga yan, eh isusunod ko naman yung iba pang mga nagbibigay ng attack. Tingin ko kasi eh medyo mahal sila kapalit ng stat na bigay. Ginagamit ko as basehan yung presyo ng mga headwear deposit and furnitures. So, yon. Sa mga nagtatanong if magta-trapper build ako, eh natackle ko na yan sa week 12 update. Kaya kung hindi mo pa yun napapanood, eh i-check mo rin yon. And sa mga kapwa nating ADL Rangers dyan, eh kapit lang. Tingnan muna natin yung mga mangyayari sa upcoming updates. Malay mo, tayo naman yung i-buff. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.